Mamaya, pupunta tayo doon para makausap siya.
Ayun siya. Patay na asawa niya, si Pamela. Pero, ang nagbenta daw dun sa anak niya, yung kapatid niyang adik na nakakulong ngayon. Nag-iisang babae pa naman daw sana ang anak niya. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko naman sinabi kung sino anak niya eh. Yung sikat na sikat na si Roseanne na ngayon.
Sigurado ka ba talaga na yan ang tatay ni Roseanne?
Eh, chinek ko lahat ng records eh. Ito na, huli. Pangalan, chinek ko na. Ngayon, kung tama ang records sa ospital, eh ito na talaga tatay ni Roseanne.
Eric, uwi na tayo.
Mabuti pa nga siguro. Ako na lang ang babalik dito para makipag-usap sa kanya.
Remy, pwede ba huwag ka na malungkot oh. Hirap din kasi para sa akin pag nakikita kang malungkot eh.
Wala kasi akong naisip na paraan, Eric eh.
Oh, mabuti pa. Tulog na lang natin to. Sasando, maayos at maayos din to. Basta, oh, huwag lang tayo mawawalan ng pag-asa.
Eric, maraming salamat at nandito ka.
Lagi naman ako nandito para sa'yo.